Hello, seek and read the book of the Lord. Seek and read the One God. Ngayon, pag-uusapan natin yung pananampalataya na ating kinabibilangan ngayon. Ito yung pananampalataya na kung saan ang focus ay pagsamba lamang sa iisang Diyos. Yung pinakamahalagang aral, doktrina, pinakamahalagang batas ng kahit ng mga Hudyo, ng mga Kristiyano, mga unang Kristiyano. Ito yung aral na kung saan sinasampalatayanan ng lahat ng mga monotheist o mga monotheista, mga sumasamba sa iisang Diyos. At nakita ko ang debosyon ng mga Muslim o mga nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Si Allah, ang Diyos, Al-Ilah, Allah. Kaya ngayon, sa pag-aaral, mahabang pag-aaral, since 13 years old ako, nag-aral ako ng Biblia, nag-aral ako ng iba't ibang relihiyon, iba't ibang aklat. Napunta ako sa Quran. Hindi naman ako sa ganun kaalam sa lahat ng relihiyon, lahat ng aklat, nakabisado ko lahat. Hindi. Hindi ako ganun. Hindi ako ganun katalino, kagaling. Nandun ako sa point na kahit hindi ako perfect, hindi ako ganun kabanal, eh naghahanap ako ng katotohanan na ang realidad ay nauuwi lamang pala talaga sa iisa. At yun ay ang Diyos. Siya ang kauuwian ng lahat ng bagay. Siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Siya ang tunay na una at huli. Ngayon, babasahin natin sa English translation ng Quran ang 57 verses 3. No? Hindi ko alam kung tama pero basahin natin. Maliwanag kasi sa Quran kung sino ang una at huli. Basahin natin. Sabi ganito, He is the first, nothing is before Him, and the last, nothing is after Him. The Most High, nothing is above Him, and the Most Near, nothing is nearer than Him, and He is all-knower of everything. Maliwanag kung sino ang first and the last sa Quran. Sa Tagalog, ganito ang sinasabi. Sabi sa 57:3, no, ng Quran. Ganito ang ating mababasa sa Tagalog translation naman.
Ang sabi ay ganito. <clears throat> Siya ang una, walang anumang bago pa sa kanya, at huli, walang susunod sa kanya, ang nakakapang-ibabaw, walang sino man o anuman ang higit sa kanya, at ang higit o at ang hindi mapapang-ibabawan. Walang sino man o anuman ang higit na malapit sa kanyang karunungan, at siya ang may kaalaman sa lahat ng bagay. Ito yung Diyos ng Quran. Bakit ako nandito ngayon sa Islam? Ba't ako nandito ngayon sa Quran? Dahil yung pananampalataya na iisa lang ang Diyos na siyang una at huli sa lahat ng bagay. Ang kaligtasan sa Quran, basic. No? Ang kaligtasan sa Quran ay ang Diyos papatawarin ka maliban sa pagsamba o pagtambal bukod sa Kanya. So yung pinaka point of salvation ay hindi yung may namatay. Sa Quran, kayang kang patawarin ng Diyos. No? Kaya kang patawarin ng Diyos nang walang mamamatay. No? Kaya kang patawarin ng Diyos na kahit walang dugo na mabubuhos, walang dugo o walang buhay na mawawala. Basahin natin ang Surah An-Nisa 448 of the Book of Quran. Sabi ganito, katotohanan si Allah ay hindi nagpapatawad sa kasalanan ng pagtatambal sa Kanya, sa pagsamba. Datapwat, siya ay magpapatawad kung ano ang kulang o hindi nakaabot dito. The rest of other sin other than idolatry can be forgiven. No? Sabi dito, sa sino mang kanyang maibigan at sino mang magtambal. No? Sabi dito, magtambal sa pagsamba kay Allah, katotohanan siya ay gumawa ng kahambal-hambal na kasalanan. So ayon sa Quran, no, maliwanag na ang Islam nagtuturo na ang pagpapatawad ng Diyos, ang kabayaran ng kasalanan, ang tunay na kabayaran sa kasalanan, ay huwag kang sumamba sa ibang Diyos bukod sa Kanya. That is the purest thing of monotheism. Hindi dahil kung may namatay na Kristo, may ganito. No. Si Kristo instrumento ng Diyos para sa bansang Israel. No? Propeta siya ng Diyos, sinugo siya ng Diyos para ipasugo o imensahe, ipaalam sa mga tao ng Israel na iisa lang ang Diyos. Ganon din si Moises, si Abraham, sila Noah, noong mga panahon nila. Si Noah nangaral din na isa lang ang Diyos. Yun din ang ipinapangaral ngayon ng ating propetang si Muhammad.
Sumakanya nawa ang kapayapaan. Yung kapayapaan na binigay ni Jesus sa kanyang mga disipulo, yun yung kapayapaan at kaalaman na magkaroon tayo ng iisang Diyos lang. Mali yung pagsamba kay Jesus na Hosana, anak ni David. Pagsamba yun kay Jesus. Ang karapat dapat lamang sambahin ay walang iba kundi ang Allah, Al-Ilah, ang Diyos ni Jesus. Sabi ni Jesus, paroroon ako sa aking Ama at inyong Ama, ang aking Diyos at inyong Diyos. John 20:17. Ngayon, maikli lang itong video. Gusto ko lang ipaalam na ang Diyos ni Kristo, ang Diyos ng mga propeta ay ang Allah lang. Walang iba. Siya ang ating sambahin. No? Itong prayer mat na to, hindi ko man siya laging nagagamit, hindi man ako perfect, nakakapagsala. But the purpose of this to all Muslim is to we are bowing and prostrating down to the one and only true God. No? Ito, no? 33 beads of tasbih. Nagsasabi tayo ng Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, no? Glory to God, praise be to God, and God is the greatest. That is all about monotheism. La ilaha illallah. Thank you for watching, and seek and read the book of the Lord. Seek and read the one God. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Naway patawarin tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan at magbalik loob lang tayo sa iisang Diyos. Salamat sa panonood. Peace be upon you.